But through the years it seems to me I need you more and more.
Kakaulan lang, di ba? Ito lang yata. Kuya! Ay, babae.
Babae.
Babae ka ba, te?
Opo.
Ano, ba't nandiyan ka?
Papahinga po ako, sir.
Lapit ka nga, te. May booking ka ba? Wala naman.
Wala po, sir, eh, kasi ano po, papahinga lang po muna ako.
Ah, pero nakakuha ka na ng booking mo.
Hindi pa, nag-aantay nga po ako ng
Ah, naghahantay ka pa ng booking mo? Hindi ka pa nakakakuha ng booking?
Hindi pa po.
Taga saan ka?
Taga Quezon po.
Quezon City. Ba't napunta ka rito sa ano, sa Rizal?
Nagpapahinga lang po ako dito.
Ah, nagpapahinga ka din dyan.
Hinatid ko yung pinsan ko kasi ako, ay, dito ako nag-aantay ng booking.
Ah, ibig sabihin, galing ka, inatid mo yung pinsan mo rito.
Opo.
Tapos taga Quezon City ka. Tapos ngayon ka palang mag-aantay ng booking. Sipag mo ah. May anak ka na?
Opo.
Oh, ilan taon ka na ba?
30 po.
Ah, may anak ka na. Ilan anak mo?
Isa po.
Tagasan yung... Lapit ka rito, Gamaya. Tagasan ang asawa mo?
Taga probinsya po.
Kasama mo ngayon o ano?
Hindi po. Sa
Ah, sa probinsya, hiwalay na kayo o ano?
hiwalay.
Ah, hiwalay na.
Ah, single mom.
Single mom ka.
Opo.
So, ikaw lang yung kasama mo anak mo?
Nasa probinsya din.
O, paano yun? Paano mo natutustusan yung ano mo?
Pinapadala ko lang po sila pag may kita ako.
Ibig sabihin yung kinikita mo, ayan lang, sa pag-aangkas mo lang.
Opo.
Sipag mo naman.
Sir, pwede magtanong, bakit sa dami ng trabaho, angkas ang kinuha
Sir.
Oo.
mong trabaho? Di ba delikado yan? Lagi ka nasa kalsada?
Kasi po sir, ang hirap po ng mga requirements ngayon eh. Ito lang po yung alam kong trabaho.
Bakit ano? Bakit napunta ka rito sa Maynila? Eh, ano?
Kasi po sa probinsya po ako galing eh. Wala naman akong iba na alam na trabaho kundi ito lang po yung mabilis na trabaho.
Pero okay naman, kumikita naman sa araw-araw. Ha? Sapat naman.
Nakakita naman po
Magkano ang kinikita mo dyan pagka ano? Sa...
minsan, 1,000, minsan ganyan po.
Okay na yun. May kasama ka naman sa bahay mo o ikaw lang din mag-isa?
Nakikitira lang ako sa kapatid ko.
Oh, okay naman ang pakikitungo sa'yo.
Okay naman po, sir.
Pero ikaw, okay ka lang naman dyan. Nakita kasi kita eh, nandun oh.
Okay lang. Okay lang po eh. Mamaya alis na din ako.
Hindi, ganito. Para makapagpahinga ka. Ha? Pahinga ka muna ngayon, may bibigay ako sa'yo. Ha? May bibigay ako sa'yo, ha? Ito, blessing lang to. Hindi galing sa akin to, galing kay God to, ha? Ito, te. Ito, ate, 5,000 to, ha? Ha?
Hindi na po, sir. Okay lang naman po ako.
Hindi. Para sa ito, para sa ito. 5,000 to, tawag dito. Uwi ka muna, pahinga ka muna para makapagpahinga ka. Ha? Tapos, wala yung anak mo, di ba? Ito, dagdag mo, ipadala mo sa anak mo.
Salamat po,
Pa, may bibigay pa ako sa'yo. Asan yung kape? Ito to. Ito. Nagkakape ka ba? Ha? Ito. Bigyan kita ng Xanthone Gold Coffee Mix. Herbal to, ha? Tapos may glutathione at collagen. Ha? Magagamit mo to. Kasi pag babiyahe ka, pwede mong inumin yan. Ha? Di lang yan, may bibigay pa ako sa'yo dahil napakasipag mong ina. Ha? May bibigay pa ako sa'yo, diyan ka lang. Saglit lang. Asan na yung ano ko? Wait lang, ha?
Maraming salamat.
Wait lang, te. Diyan ka lang, te. Ha? Ito. Bigas para sa ito. Ha?
Maraming salamat po.
Para may pang saing-saing ka pang araw-araw, ha? Okay ba sa'yo? Ha?
Salamat po sa
<laughs> Babae pala, kala ko lalaki.
Oo nga rin, akala ko lalaki. Pero pare, good job. Meron ka na naman natulungan.
So yun guys, syempre sa mga hindi pa nakapollow sa akin, please like, share, comment, at mimigay ako ng blessing sa lahat na mag-register na link ko dyan sa may comment section. Kaya mag-register ka na. Let's go.